Mga anak ng Filipino na action star na magaganda. Part one. Number one, Ysabel Ortega. Si Ysabel Ortega Lapid ang rising star na anak ng veteran action star noon na si Lito Lapid sa karelasyon nito noong si Michelle Ortega. Maliban sa maamong mukha ng actress at husay sa pag-acting, mahusay rin si Ysabel Ortega kumanta. Number two. Norico Rabal. Si Norico Rabal anak ni Jeric Raval sa isang Pinay na si Marie Nishiyama na naninirahan na sa Japan. Si Norico Rabal ay maganda rin katulad ng isa pa niyang anak na si A J Raval. Siya ay nasa entertainment industry din, isa siyang singer sa Japan at member ng musical girl group sa Tokyo. Number three. Lovi Poe. Ang kapamilya sexy actress na si Lovi Poe ay ang anak ng yumaong action star na si Fernando Poe Junior o tinaguriang pambansang The King. Isa si Lovi Poe sa pinakatanyag na sexy actress sa henerasyon ngayon at pinaka-successful niyang anak. Number four. Camille Orosa. Maliban kay Kylie Padilla na anak ni Robin Padilla, may anak pang maganda ang bad boy action star noon na si Camille Orosa. Anak niya ito sa kanyang leading lady na si Lea Orosa. Si Camille Orosa ay nakapagtapos ng Bachelor of Arts Business Administration and Management at isa pang kursong, Associate of Arts in Merchandising and Marketing, Fashion Institute of Design at nakapagtapos ng kanyang master degree sa kursong Information and Data Science sa University of California.